Hello mga kabayans, what's up? This is Mister Riyoh once again. So sa last video ko po pinag-usapan na naman po natin si Boss Bobo. Imagine sinabi niya pa na kung wala ang milyong-milyong Ilocano Marcos loyalists, hindi raw mananalo si former President Duterte. Nakakatawa si Boss Bobo eh, no? Nahawa na sa kanyang amo. Bangag na rin ata. Naghahalusinate eh. <laughs> So ngayon naman mga idol, pagkatapos mag-iiyak ni Best Palpak Actor na si Mabilog sa Quadcom Committee, ah, grabe di ba? Pang maalaala mo lang kaya yung bagsakan eh, no? Pagkatapos nito, eto na siya mga idol. Nagdiriwang na dahil malaya na siya. Grabe. Ikaw ba naman eh, bangag ang leader ng isang bansa? Ewan ko lang kung hindi magbunyi ang mga drug lords, drug pushers, and drug users sa Pilipinas. Kaya tingin ko legit talaga yung sinabi sa akin nung nag-send sa akin ng video nito eh. Na nagbalik lang yan kasi nakita niya ng malaya na naman ang mga adik sa Pilipinas. Siyempre malaya na naman yung mga buyers nila eh, di ba? Balik business na naman sila. Eh teka nga, ano naman kaya ang reaksyon ng mga netizen sa pagdiriwang niya ng kanyang kalayaan sa video na to? Ah, let's see. Siyempre sa newest tayo. Sabi ni Nor Azuki, ang Lord daw. <laughs> Sabi naman po ni Rolando, Ugwamo Layas Calavera na unta na. Anong dialect yun mga idol? I don't understand. Sorry guys. Bicol lang po ako sa Katagalog mga idol. <laughs> Binuhay niya naman ng mga bangag ang drug lord ng Iloilo. Gagamitin ng mga bangag ang drug lord laban sa mga Duterte. Nako, mahirap na mga idol. Ayon kay Jess, may gani nakasibat. My God, ano kaya yung ibig sabihin nun? <laughs> Ayon naman kay Willie, balik saan? Sa Davao? Wala na boboto dyan. Boto ko sayang lang kay Saramao. Di na makaulit. Ah, ano to? Lulista to. <laughs> Sabi naman ni Lucio, malulustay at mapapakinabangan na niya sa Pinas ang mga nakuha niyang pera sa drug deal. Oo nga. Sabi naman ni Nino, bakit kaya tahimik ngayon ang martial law Aniv? Oo nga, no? Di sila maingay ngayon. <laughs> Sabi naman ni Jimmy, bago mag twenty twenty-eight, umiskerda ka na, machuchugi ka na. <laughs> True. Sabi naman ni Jerome, mga abnormal ba mga tao sa Iloilo? <laughs> Sabi naman ni Nancy, welcome to Pulburon Republic. Ay nako talaga, sinabi nyo pa.
Sabi naman ni Demson, tiba-tiba na naman yung mga dikit at organizer na Mabilog. Oo ah, talaga, back into business sila. Kung mananalo siya ngayong eleksyon na darating ah. <laughs> Sabi ni Dehanyo, sulitin mo Mayor, meron kang three years before Sara becomes a president. Ako, real talk yun, idol. Sabi naman ni Ronnie, sino mga nasasakupan ni Mabilog? Totoo ba akusasyon sa kanya? May nagsasabi pong oo, may nagsasabi pong hindi. It's very confusing right now. Sabi ni A B, party party. <laughs> Sabi naman ni Dogard, aba, dami pala pulburon people sa Iloilo. Happy time are back. Tago ulit pagbalik ni Duterte. <laughs> Sabi naman ni Jetvon, magkano naman kaya naibigay? Ah, siguro mga tigli limandaan yan bawat isa or one hundred pesos kada isa yung mga yan. <laughs> Sabi naman ni Jen, protected sa gobyerno para pang-add sa boto nila. Ay oo nga. May point ka, idol. Sabi naman ni Esmaira, parami ng parami ng mga drug lord, mga kriminal, rapist, nakawan, tayan, mga tatay, pinapatay sariling anak, at rape dahil sa gobyerno natin, walang pakialam. True. Yung mga ganyan nga, di nila iniimbestigahan eh, di ba? Sus naman. Dapat yan ang mga imbestigahan nila yung mga krimen na mga nangyayari ngayon, di ba? Sabi naman ni Kapal Bernard, pagkatapos magtago, back to concert na si Mayor. <laughs> Tama. Sabi naman po ni Dante, pag bumalik ang mga Duterte, lalayas na naman to. <laughs> Sigurado, idol. Sabi naman po ni Danilo, tuloy ang supply chain. Ay, nako talaga naman. Totoo, idol. Sabi naman ni Saison, drugs is not alarming in Iloilo. Di ba, Jed? <laughs> Oo nga, ay sila mismo yung nagpo-protect eh, di ba? Sabi naman ni Eman, wala na. Sayang talaga yung anim na taon na pinaghirapan ng presidenteng Palamura. Masasaya ngayon ang lahat ng Lord. Lord ba to? Lord. Gaya ni Mabilog. Ang sarap talaga magmura kung ba't napasama ako sa nabudol ni Boy Bangag. Halos lahat ng campaign rally niya nung eleksyon, nandun kami. Tapos ganyan lang pala ginawa. Ayon pa sa kanya, Lord, wag mo naman pong pahintulutan si Boy Bangag na gawin na namang kartel ng droga ang minamahan naming bansang Pilipinas. Ako, nakakalungkot pala ang kwento ni Idol Eman. Dating loyalista, ngayon, nabudol. Naku, Diyos ko po. Sabi naman po ni Liz, bayot ba siya? <laughs> You know, I am asking the same thing. Parang yung sa body language niya, you know, parang may something eh. <laughs> Sabi naman ni Adrian, welcome back, droga. <laughs> Sabi naman ni Jeanette, welcome to Narco State. My God.
Kapag tumagal pa yan si Bangag, sigurado narco state na tayo. Sabi naman ni Eddie, swerte na naman ng mga adik sa Iloilo. <laughs> True. Sabi naman ni Mabini, sa ngayon na panahon, malaya ka magpulburon sa totoo lang. Nagkalat na mga tulak ngayon ng droga. Naku, sinabi niyo pa, idol. Sabi naman ni Lorelia, sambahin ang drug lords. Ganyang katanga ang ilang Pinoy. Nabaliktad ang utak. Back to drug business. Mabuhay ang Iloilo City. <laughs> True. Sabi naman ni Mistal, uso na naman ang paganya. What is paganya, idol? Sabi naman ni Raylay, tatakas ulit ang mga yan, Lods. Pag nanalo ang mga Duterte, mark my word, kasama daw yung mga pulpolitiko nasa pwesto ngayon. <laughs> True. Malamang sa malamang ski, idol. Sabi naman ni Gemma, hahaha, lumalabas na siya kasi may freedom na. Noon wala sa panahon ni F P R R D. Ngayon kasi bangag ang presidente na supporters. Free na free na si Mabilog. Puro na bangag. Ay nako. Oo nga, tama ka dyan, Ma'am Gemma. Sabi naman ni Proceso, daming pera ng drug lords. Ay nako. Magandang business daw yan, idol. Kaya lang kung sawa na kayo sa buhay nyo, eh pwede nyo naman subukan. <laughs> Sabi naman ni Rubik, antayin mo ang pagbabalik ni Duterte. Sabi naman ni Anies, delikado yan, baka may planong masama, baka ganti lang yan kay Digong. Ay nako. Totoo po yan. Sabi naman ni Ferdinand, balik droga na naman. Ay nako, sinabi niyo pa. Sabi naman ni Bor, ang mali ni Tatay Digong, hindi ito naisali sa naligpit. Kaya happy all ang mga drug lord uli. Ah, nag-rhyme ka, idol ah. Oo nga po eh, unfortunately ganun nga. <laughs> Kaya nandiyan na naman yan. Sabi naman ni Apares, ang daming bobo. Ay nako, kasama na dyan si Boss Bobo, idol. Itong si Samuel Ray, ah, ano to, ulista to. <laughs> Sabi naman ni Etnad, malaya daw talaga kay Bangag. True, idol. Sabi naman ni Jack, ito ba yung paiyak-iyak sa Kongreso? Yes, siya po yun, idol. <laughs> Sabi naman ni Romulo, nagdrama sa Senado, ngayon pakanta-kanta ang hunghang. <laughs> True. Sabi naman ni Harold, yung mga taong sangkot sa drugs sa panahon ni Digong ay binubuhay ng administrasyon. Tang daw. Totoo, idol. And that's very unfortunate for us na mga law-abiding citizen. Sabi naman ni Merlin, nakawala na daw ang mga buhaya. <laughs> True. Sabi naman ni Manuel, hindi niyo mabibilog ang ulo ko. <laughs> Oo nga, square yan eh. <laughs> Sabi naman ni Teresa, tago soya ng three years, natakot matukhang. <laughs> True.
Sabi naman ni Crumbsy, buhay ka na naman boss ah. Congrats at nakasurvive ka. Hindi ka natukhang. Pagbutihin mo lang. <laughs> Sabi naman ni Malu, may alas na hawak si Mabilog ata. Ah, oo, si Bangag, syempre. Alam niyo naman, yung mga adik sa protector, tropa-tropa yan. <laughs> Sabi naman ni Achi, balik ang mga drug lords at droga. Yan mga resulta sa Quadcom nila Acop, Abante o Barbers. Yan ibilin nyo sa next generation pagbalik ng droga. Oo nga eh. Nakakalungkot talaga, idol. Walang kwenta yung mga Quadcom, Quadcom committee na yan eh. Sabi naman ni Weng, may freedom ang drug lords ngayon. Totoo. Sabi naman ni Dong, may investor na naman. <laughs> True. Malakas na naman ang bentahan yan, mga idol. Sabi naman ni Suzuki, Sir Jove Espinido, pa-assign sa Iloilo City, sir. Kay nigawas na pud ang amaw. <laughs> Tingin ko nakakatawa yung sinabi niya kahit na hindi ko naintindihan. Sabi naman ni Alex, magkano kaya per head dyan? Tag five K? Kayang-kaya yan. Ay totoo, idol. Pero tingin ko mga limandaan lang yan. <laughs> Kada isa. Siyempre, balik pa lang sa negosyo yan si Mabilog eh, di ba? Seven years ba namang nagtago eh. Sabi naman ni Ryan, kala ko patay na yan si Mabilog. Naku po, mag-aasik pa yan ng lagim. Eh di pa tinuluyan yan ah. Oo nga po eh. Kabilang sana yan sa mga big fish kaso tumakas eh. Naduwag. Sabi naman ni Jessica, welcome drugs, drugs. <laughs> Sabi naman ni Richard, balik alindog. <laughs> Sabi naman ni Sir Jay, guys, kayo na lang ang mag-translate sa akin ito mga idol ah. Anong ibig sabihin nito mga idol? Sabi naman ni Danny, mabuhay ang mga lords. <laughs> Go, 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 bangag. Sabi naman ni Mel, hintayin nyo twenty twenty-eight. Babalik na naman ng Duterte. Tago ulit. <laughs> True. Sabi naman ni Cirilo, hayahay daw. True. <laughs> Malaya na naman ng mga lords and mga addicts and pushers eh.
Tama.
Sabi naman ni Zadik, history repeat itself. Droga pa more. True. Sabi naman ni Jay, nagsama-sama mga bangag. <laughs> Kaya pala malakas ang business sa kanila eh, no? <laughs> Sabi naman ni Nino, magiging talamak na naman ulit ang droga dyan. Totoo nga, mahirap mahalin ang bansa, lalo mga mamamayan nito. True. Lalo na kung maraming bangag. Sabi naman ni Adrian, go, go, go B B M. Wow. Taga saan ba to? Baka tulog yung taong yun, no? <laughs> Sabi naman ni Ray Fernandez, maghahasik na naman ang lagim. Ay, totoo.
Sabi naman ni John Ray, Odokta is waving. Buti pa siya, pakanta-kanta na lang. <laughs> Sabi naman ni Maria, mabuhay mga adik sa Iloilo. Totoo yan. Sabi naman ni Jean, hahaha, mga buang at hangag nag-urupod, bagay gidman kamo hangag. Ah, alam niyo, hindi ko naintindihan yung, pero mukhang nakakatawa yung sinabi niya. <laughs> Sabi naman ni Edlash, kaya siya bumalik kasi libre na ulit ang droga. Totoo. Sabi naman ni Adelpho, lumutang na ang drug lord. <laughs> Sabi naman ni Ochewy, kailanman hindi mananalo ang kasamaan sa kabutihan. Kaya pag drug lord ka, may paglalagyan ka pagdating ng araw. Totoo yan. Sabi naman ni Ohamad, buhay na buhay na naman ang mga adik sa Iloilo. <laughs> Totoo. Sabi naman ni Lord Tarun, unti-unti na sila naglalabasan, inumpisahan ni Delima. Totoo. Lahat ng mga nakalaban ni P R R D, lahat pinalabas ni Bangag. Diyos ko. Sabi naman ni Rolf, naku po, drugs is waving. Ay nako, totoo yan. Sabi naman ni Samuel Ray, daming Iloilo supporter. Mabuhay ka, Mayor Mabilog. <laughs> Tapos merong sampung tumawa. <laughs> Sabi naman ni Lina, grabe ang gobyerno na to. Mga drug lords pinapakawalan. Ay nako, sinabi niyo pa. Sabi naman ni John, tapos hahanap kayo ng pagunlad ng L G U, Pilipinas. <laughs> Oo nga, tama. Sabi naman ni Joshua, hindi mo na kami mabibilog. <laughs> Mabilog. <laughs> Sabi naman ni Tessie, welcome to Illegal Drugs Club. <laughs> Sabi naman ni Mars, wala na. Sabi naman ni Danny, dumadami na naman ang mga drug lords. Paano bangag ang namumuno? Totoo po yan. Sabi naman ni Protect, Philippines is the best country in the world dahil lahat ng mga drug lords sa buong mundo ay ginawa nilang hideout at malaya silang gumagalaw. Mga taong bayan, kung hindi ninyo tutulungan ang Pilipinas at kung hindi kayo ang magpabago, ay magiging drug cartel na po ang Pilipinas. Totoo yan, idol. Sabi ni Jimmy, Protector, naging biktima pag-uwi. Di ba sabi nila, Marbil, pag lumayas ka dahil may kaso, isa ka ng pugante? Bakit ito hindi tinawag na pugante? May kaso pa daw ito sa ombudsman ng Pandarambong. Ano na? Oo nga, di ba? Wala eh, mga hipokrito eh. Itong comment na to, idol, ito po yung sinasabi nila na my enemy's enemy is a friend. Di ba? Lahat ng mga kalaban ni P R R D noon, pinakawalan ni Bangag. Di ba ang cute? Sabi naman ni Grez, bangag daw talaga. <laughs> Sabi naman ni Anton, puro daw po pro-droga ang mga mangmang na yan. <laughs> Totoo. Sabi naman ni Penzo, drug lord ng Iloilo, kababayan ni Lismag, kaya talamak ulit sa drugs ang Iloilo. Nako, totoo po yan. Sabi naman ni Ruel, drug lord spotted. <laughs> So yan po ang netizentiments dito sa video Freedom Celebration ni Mabilog mga idol. At iisa lang po ang sinasabi nila, malinaw na magbabalik na naman daw po ang droga. So good luck, Pilipinas.